Magandang umaga, magandang tanghali at good evening po sa inyong lahat. Siyempre po sa mga bisita namin at lagi po namin nakakasama dito po sa PapongTV. Ako po ay lubusang nagpapasalamat sa inyong lahat mga kapatid. Kung bago kayo dito, huwag na huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Siyempre po, paki-like na rin po, paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil everyday naman po tayo nag-a-upload dito po sa ating channel. Araw-araw po tayo nag-a-assist at nagbibigay po ng guidance mga kapatid. Mga utol, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung iniisip natin parati, yung lagi nating hindi maintindihan sa ating mga ex at doon tayo takot. Kung halimbawa, iniisip natin kung tayo ba ay nami-miss or tuluyang nagmo-move on na siya at nakakalimutan na po niya tayo. Yan ang paksa natin sa araw na to mga kapatid. Gawin natin to mga kapapong para ma-miss tayo ng ex natin sa halip na mag-move on siya at makalimutan nga po tayo. Sa mga nakakausap natin, mga madalas po nating nakakausap sa ating mga one-on-one consultation po dito po sa PapongTV Helpline, lagi pong tinatanong sa atin kung tayo ba ay mamimiss ng ex natin or tuluyang makakalimutan nga po. Kung tayo ay gagawa nga po ng mga proseso, magpo-provide ng space, radio silence, at yung sikat na sikat nga po na no contact mga utol. Dito nagkakaroon ng anxiety ang marami kapatid dahil naiiwan yung tanong na mamimiss ba ko ng ex ko? Dahil yung pakiramdam na wala kang kasiguraduhan kung makikita ba niya yung halaga mo mga utol or yung kinakatakutan at inaalala nga po ng karamihan, what if kung dahil sa mga prosesong to ay tuluyan na po niya akong makalimutan at makaisip po niyang mag-move on na lang. Pero mga utol, ako na po mismo ang magsasabi sa inyo na kung halimbawang hindi na po siya nagchat-chat, nagpaparamdam, hindi na po tayo tinatawagan, as in wala tayong nararamdaman mga kapatid, nakakabuti pa nga po ito. Yung sitwasyon na kung completely ini-ignore po tayo ng ex natin, yan po ay still good pa rin para po sa akin mga kapapong. At kung gusto nyo pong malaman kung bakit, at yung inaalala natin na mamimiss ba tayo ng ex natin, or instead makalimutan, today ay upuan natin yan mga kapapong. Pero bago po tayo umusad, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o. Welcome back at magandang araw po sa inyo mga kapatid. Bago po tayo mag-proceed, gusto ko po muna sana kayong imbitahan at maglambing na paki-like at follow naman po tayo sa ating PapongTV F B page. Dahil dyan po tayo naglalagay ng mga short video po natin bilang tulong at tugon po natin sa mga nagsusulat po sa atin sa ating comment section mga kapatid. Dyan din po tayo naglalagay ng mga latest update po natin sa ating channel.
Pag-usapan na po natin mga kapatid kung talagang nami-miss po tayo ng ex natin or tuluyang lumalayo na nga po siya sa atin. Earlier ay nabanggit ko nga po mga kapapong na kung hindi nagchat-chat at wala pong ginagawa or hindi po responsive ang ex natin sa atin ay mas makakabuti pa nga po ito. Simply dahil lahat ng ito ay maituturing na obstacles po sa mga proseso na gagawin po natin to get our ex back. Malinaw pa po sa sabaw ng pusit na ang ex natin ay may maliwanag na negative virus or negative thoughts po sa atin. And every time na makikita ka niya kapatid or mararamdaman ka man lang, ay lalong magpo-prolong yung proseso o yung healing process nga po niya at sa'yo naman ay yung recovery period. Mahalagang mahalaga, utol, na hindi po siya makaramdam ng pressure, lalong-lalo na po sa mga panahon na to. Dahil ang mga pagdadaanan ng iyong ex ay siya pong makakatulong sa atin para bumalik siya. Huwag na huwag po natin kalimutan na pagkatapos na pagkatapos po ng isang breakup, kailangan ipakita kagad natin na accepted natin. At kung let's say halimbawa nung nangyari yon or sa kasalukuyan ay naging desperado ka, naging needy ka po sa mga mata niya na maibalik ang ex mo dahil sa determinasyon mo, ay umiwas tuloy at naging irritable na ang ex mo sa'yo. Therefore, utol, at any circumstances, kailangan tanggapin lang kung ano man ang naging desisyon ng ex mo. Ito po ang pinaka-best way at wala na pong pwedeng ipakita or dapat siyang maramdaman kung di ang pagiging positive mo sa mga oras na yon. Dahil it's a natural process na kailangan mo pong ibigay at ipaubaya po sa ating mga ex sa panahon na to. At alam naman natin na if it is a natural process, hinding-hindi pwedeng guluhin at hindi po tayo pwedeng mag-interfere dahil pag ginawa po natin yan, lalo po nating hahadlangan na makita po ng ex natin yung halaga mo. Ang hindi kasi natin alam dahil emotionally wounded tayo at nasasaktan tayo kapatid, hindi po natin matanto na the more you interrupt and interfere sa natural process na to, na hanapin ka nga niya at mamiss ka niya kapatid, ay lalong nasisira ang imahe natin sa ex natin. Dahil nga po ipinaglalaban natin at kakahabol po natin at maibalik natin siya. Kakahabol po natin, pilit nating ibinabago yung desisyon niya dahil gustong-gusto nga po natin maibalik ang ating ex. Lalong nasisira mga utol. Instead, make him or her realize na kalimutan ka na lang. Sabi ko nga kapatid na the more na sinisira natin ang prosesong to, nasisira yung pagkakataon na hanapin at mamiss tayo ng ex natin. Lalo siyang nagigiba. Balikan natin ang pamagat ng videong to mga utol. Kung gusto mong mamiss at hanapin ka ng ex mo, magpaubaya ka. Pero kung gusto mo namang makita yung bad side ng ex mo, na kumbaga galit na galit sa'yo, kulitin mo.
So malinaw na kung halimbawa tayo ay hahabol at mangungulit, siguradong sa kumunoy ang diretsyo natin, mga kapatid. Kalimutan o mamiss is a consequence na tayo din po ang gagawa, mga kapapong. Kaya ang kasagutan po sa tanong na yan kung mamimiss ka or halimbawa mag-move on na lang at kakalimutan ka ay manggagaling din po sa atin. Tayo din po mga kapapong ang gagawa niyan. Kaya nga po sabi ko, kung gusto mong lumayo siya at kalimutan ka niya, sirain natin ang pagkakataon. Pero kung gusto mong bumalik siya, ibigay mo ang respeto, kapapong. Kaya gusto ko pong ituro at ipaalala sa karamihan sa mga dumadanas po ng ganitong klaseng problema na hindi lang sapat na malaman natin ang makakabuti. Also, we need to deeply understand na sa ganito kanya maaalala, sa ganito kanya muling uunawain at papahalagahan, mga utol. Paano kanya mamimiss sa halip na mag-move on siya at makalimutan ka, utol, ay maraming paraan. Pero isa lang po ang best way. Ang best way po niyan ay iparamdam mong hindi mo na siya kailangan. Kumbaga, hindi ka atat na atat, kapatid, at hindi ka masyadong desperate para maibalik ang ex mo. Sabi ko nga po, instead na subukan natin na ipaalam sa kanya na mahal na mahal na mahal na mahal mo siya, mga utol, which is hindi na po natin dapat gawin dahil alam na niya yon, tempting na mabago ang desisyon are all traits para tuluyan siyang lumayo at tuluyang masira po ang imahe natin sa ex natin. It's better na habang nasa proseso ang ex mo, gamitin mo rin ito to positively prepare yourself. Kaya nga po sabi ko, huwag ka nang mag-aksaya ng panahon, mga kapapong, dahil bawat oras at segundo minuto ay kakailanganin mo to heal ang sarili mo. Kailangan, kailangan mong lumakas kaagad-agad and to do the right thing. He or she might try, alam ko yon. Pero ang iba naman or ang karamihan naman po ay hindi madadalian dito, kahit po ang mga ex natin. Kaya dun po kita inilagay, dun sa safer side na alam kong hindi ka magmumukhang desperate sa harapan niya dahil alam ko na yun ang magiging problema ng paglayo niya. Dahil, dahil kung halimbawa ang sinusubukan niyang kalimutan ka nga or mag-move on siya, mga kapatid, ay siguradong bibitawan at ilalaglag ka niya. Pero kung timely ay magpapaubaya ka, magbibigay ka kagad ng respeto, after some time, he or she will felt the loss, mga kapatid, at siguradong mamimiss ka niya. Ibang usapan to, mga kapapong, dahil alam kong may pakiramdam pa rin po siya sa atin. Dito niya kasi mapapansin at mararamdaman na wala na po yung dating mahalaga po sa kanya, mga kapapong. Aktwal na po niya mararamdaman yung pangyayari rather than umaaligid-aligid ka pa rin at trying to pressure your ex. Tama po ba?
Ang pagpapaubaya mo, kapatid, will play a very important role. It will definitely works on your favor dahil napakahalaga po sa oras na to yung mga tinatawag nating memories to get your ex back. At alam naman natin na gagana lang po to kung magiging certified memories ka na nga lang. Kung halimbawang nandiyan ka po kasi sa paligid, ay hindi ka memory, di ba? Kaya kailangan mong mawala para maging certified memories ka sa isip ng ex mo. Ang pinag-uusapan na nga lang po dito ay kung negatibo or positibo po ang tingin ng ex mo sa'yo. Kaya kung dadagdagan natin to sa pamamagitan po ng pangungulit or parang binabago natin ang ugali or naisip niya or desisyon niya, papunta po tayo sa negative mga utol. Respetuhin natin ang ating sarili, kasabay na rin po ng pagrespeto natin sa ating mga ex. Huwag na huwag po nating lagyan ng galit at puot. Dahil ako na po magsasabi sa inyo, aabutin kayo ng taon pero nakadikit pa rin po kayo sa alaala ng ex mo. When you provide respect mga utol sa naging hiwalayan mo ng ex mo, siguradong respeto rin po ang ibabalik niya sa inyo. Lastly, kung gusto mong hanapin ka at mamiss ka ng ex mo, sa halip na isipin na lang niyang kalimutan ka niya, ito ang gawin mo kapatid at ito rin po ang ipakita mo sa kanyang mga mata. By providing space and time sa kanya, will let him or her feel and notice what's missing. Also, before I end, huwag na rin po nating ipakita or ilagay sa ating mga game plan to get our ex back yung kaibiganin ang mga ex natin. Yes, it works sa ibang cases. Paminsan-minsan tumatabla yan at paminsan-minsan umiepekto rin. Pero kadalasan, dito lang niya mapapatunayan at masasaksihan ng ex mo na hindi mo kaya mga utol. Also, magsisignal din po sa kanya na napakaliit ng respeto mo sa sarili mo at ganun na rin po sa kanya. Ang susi po dito ay stay away dahil dito kanya mamimiss. Be there naman kung gusto mong lumaki ang ulo niya. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. I hope nakapag-reach out po tayo sa karamihan dyan na nag-iisip at nangangailangan po ng tulong at advice sa ganitong klaseng problema mga utol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tulungan po natin ang mga YouTuber na Pilipino, suportahan po natin. At syempre po mahalin at bantayan po natin ang ating mga pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.